Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, magbabalik topic tayo. Adviser pahid po ng name ko. Bakit po mas nai-inlove ako sa pogi kaysa po sa payat na lalaki? Or hindi pogi, sorry po sa word. Ay, naguluhan ako dun ah. So yung ating sender ay isang babae mga kasawi na sabi niya ay mas madali daw siyang ma-inlove sa isang lalaki kaysa sa payat na lalaki yan. So, ibibigay tayo ng opinion dito mga kasawi na bakit nga ba ang mga kababaihan ay mas madalas na madaling ma-inlove sa mga kapugian ng isang lalaki. Siyempre, ang mga kababaihan po kasi kapag ka once na nakita sila ng isang lalaki na pogi ay mas mabilis silang ma-attract. Di ba minsan nga kapag ka may dumadaan, ayan, sa hallway, kapag ka once may nakikita ka na kagwapuhan ng lalaki, ay napapatingin ka talaga. Kasi nga, syempre, mas mabilis ma-attract ang mga kababaihan kapag ka pogi talaga ang isang lalaki. Mas mabilis silang napapalingon kapag ka nakita sila ng pogi na lalaki kaysa mga kalalakihan na hindi gaanon kapugian mga kasawi. Di ba may kasabihan nga kapag kapogi daw kaagad ay mabilis bumaba ang mga panty ng mga kababaihan kasi nga syempre sino ba daw ang aayaw sa mga poging lalaki kapag kapogi na nagpapakita ng motibo, ang babae naman ay mabilis na kaagad na mag-grab kasi nga feeling nila ay jackpot na sila kapag ka sila ay nakabingwit ng isang lalaki na kapugian. Ganun din naman yung mga kalalakihan mga kasawi kapag ka sila ay nakabingwit ng magandang babae tapos hindi ganun kagwapuhan ang isang lalaki, ibig sabihin ay proud sila na dinidisplay nila ang isang babae na maganda ito, talagang dinidisplay nila sa ibang tao para sabihin nila, aba, swerte ng lalaki na to ah. Kahit hindi kagwapuhan pero ito ay nakabingwit ng isang magandang babae. So ganun din naman yung mga kababaihan. Same lang din naman sila ng mga mindset ng isang lalaki na talagang kapag nakakita ng kagwapuhan ng lalaki ay mas mabilis silang bumigay. Pero, pero depende yan sa mga kababaihan mga kasawi ha, kasi nga may mga babae din naman na hindi sila na-attract sa mga kagwapuhan. Mas inuuna nila ang pag-uugali. Pero madalang ka na makakita ng mga kababaihan na sa unang tingin at unang pagkikita nila sa isang lalaki ay ugali na kaagad yung tinitingnan nila, di ba? Sa una kasi na pagkikita talaga ay sa mukha sila naka, nagkakaroon ng interest bago do sa pag-uugali. Kaya sa mga kababaihan ha, huwag agad-agad bibigay kapag kagwapo ang guy kasi nga madaming manluloko ngayon. Baka mamaya ay sa manluloko ka pa napunta at may asawa pa ito, yari ka pa, di ba? Kaya mag-ingat lang, mas maganda na kapag kawan sa nakita kayo ng isang lalaki, pogi man ito ay hindi, ay mas maganda na kilalanin niyo ng mabuti para naman sa huli ay hindi ka magsisisi kapag kawan sa bumigay ka ng iyong dangal sa isang lalaki. Ingat-ingat lang sa mga kababaihan na mahilig sa kapugian kasi ang kapugian na hindi ito nakakain mga kasawi.
Bagkus baka mamaya, ayan pa ang magbigay sa'yo ng sakit ng ulo. Mas maganda na yung hindi kapugian pero mabait naman ito at mapagmahal at talagang bibigay sa'yo lahat na para kang prinsesa at hindi ka magawang lokohin. So doon na po kayo sa pag-uugali pero mapagmahal. Huwag niyo pong pipiliin ng mga lalaki na pan-display lang sa kapugian pero yun naman ay nagbabalat kayo lang at talagang lolokohin ka lang at babaero ito. Yun lang po mga kasawi yung aking advice sa ating sender. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.